Pinuntahan ko ang isang lugar sa Ragay Camsur kung saan ang butas sa isang malaking bato nakuha ang ilang bareta ng ginto. Kung pagmamasdan mong mabuti ay napakakinis ng butas at sinadya itong butasan para dito ilagay ang mga ginto. Ayon sa aming nakausap ay matagal nang usap-usapan ang mga ginto na nakatago sa lugar na ito. Pero nitong twenty twenty-three lang ay may mga taga-ibang lugar na mga treasure hunter ang sumubok hanapin ang lokasyon sa isa sa mga ginto at ito nga ang isa sa kanilang natagpuan. So kakaliwa tayo dito, mga highway, oh. Buti nila kasama natin si Bro Darwin, no? So dito sa may kaliwa. Okay. Yun, no? Medyo mas maluwag yung daan dito compare dun sa mga barangay road. Sa iba pang lugar dito sa Ragay, ah, makipot talaga. Pero dito, ah, maluwag siya, kaya yung dalawang tricycle magsalubungan.
Oo.
Ayan, bangin, no?
Kaya kami dito nadaan din, mabilis dito mga takbo ng mga motor eh.
Pero ang kagandahan dito, sementado na talaga siya.
Ay.
Sa unahan pa. Okay. So basahin nga natin to dito. Enhanced National Greening Program, Community, uh, Location Cabadisan, Ragay, Camarines Sur. So, uh, ano to? Barangay Cabadisan.
Opo, barangay.
Barangay Cabadisan pala. Ito yung Barangay Cabadisan na ano? Ay, yung sentro na niya sa unahan.
Ito po ang sentro, dito tayo.
Ah, doon na sentro. Tapos dito tayo sa ano?
Opo. Ng Kabadisan.
Ah,
Dito tayo sa sitio ng Kulakog.
Sitio, Sitio Kulakog.
Opo, sa sitio Kulakog, may bato pa rin.
Grabe. Wow, ang taas ng ahon, mga highway. Woo! Pag medyo <laughs> mahina-hina yung motor mo dito, kaya dapat nakakondisyon talaga, oh. Wow, grabing bangin, oh. Ang ganda ng view. Wow. May signal pa kayo dito, bro? Wala na, no? <laughs> Please wifi.
Wala bro, peace wifi.
Ah, nag Starlink lang yun, ano? So ito pala yung Sitio Cabadisan. Ay, yung Sitio Kulakog. Sitio Kulakog, Barangay Cabadisan.
Opo.
Yan. Grabe. Ah, bubusina kasi medyo ano eh, medyo sharp curve yung liko eh. Tapos, di ba, magkakabulagaan yan ng dalawang motor pag hindi ka nagbusina. Tapos, ang layo din nito sa highway, oh, pero may mga bahay, kubo-kubo pa rin na. Oh, ito, mga highway.
Wow. Paano po, saan pumapasok yung mga bata dito bro? Araw-araw. Ang hirap, ang, ang hirap pumasok.
Doon pa rin, G R S.
Sa G R S pa rin?
Opo.
Araw-araw sila bumibiyahe.
Oo, mga nakamotor, mabilis dito, maaga pa lang dito, aalis na.
Grabe. So ganito pala ang buhay dito mga highway. Na, so pag yung mga estudyante, maaga pa lang, mga anong oras umaalis?
Mga five thirty siguro, mga oo.
Mga five thirty, alis na.
Malayo-layo din kasi ito.
Malayo kasi, malayo talaga. Kung di ako nagkakamali, may mga, ano eh, may mga walong kilometro na siguro or yung layo nito doon sa ano eh.
Malayo na. Ayan, mahaba na lusong niya.
Hmm. Ito mga highway.
Okay ba preno mo?
Okay naman yung preno natin.
Eh, eh.
Pag di okay, di <laughs> bangga natin to. <laughs> Grabe yung lusong mga highway. Oh, oh. Ah. Problema, baka uminit yung preno natin. Pag uminit, nako po. Mababang lusong. Yan ang hirap dito sa scooter eh. Walang engine brake eh.
Ah.
Ito mahirap sa scooter, walang engine brake. Baka uminit yung preno. Pag uminit yung preno, wala na, hindi nakakapit yan. Pero, dahan-dahan lang. <laughs> Talagang maano talaga siya, oh. Sa dito.
Ay, kaya pa naman dyan ang motor. Dahan-dahan lang tayo.
Sige, baba tayo dito. Okay.
Malapit na tayo sa bundok. Ayan na yung natin.
Hmm. Wow. Mga, mga ilang, uh, ilang minuto yung lakad natin?
Wala po, yun na yan.
Ah, yun na yun.
Tigil lang po.
Yung sa batbat yung sinasabi mo na ano?
Ay, oo, wala, malayo-layo lakad din.
Oh, may tulay, oh.
Yan, tulay na yan. Ito yung tinatawag na bundok.
Ah, ito yung Kuldog. Saan, saan natin iwan motor dito?
Pwede po.
Dito na lang. So yan yung Kuldog, mga highway. Ganda ng paliguan, oh. Parang nasa mga ten kilometers yata, o kung hindi ako nagkakamali, yung layo nito doon sa highway. So iwan natin ito dito mga highway, itong ating motor dito. Nasa magkano bayad dito pag maliligo?
Depende lang siguro mo.
Ah, kung magkano?
Ganda ng paliguan, ang lalim. Mga gaano kalalim yung ano na yan? Mga gaano kalalim? Ganda mga ka-highway. Oh. Ganda, ganda ng ilog na to. So ito yung Cold Dog, Cold Dog, Cold Dog Bridge. Tapos ito yung paliguan. Wow. So yung cottage niya nasa five hundred.
Ah, ayun ah. Nasulat sa mga.
Mm. Ah. Sarap dito sa bukid. Payapa yung lugar, tahimik. Siyempre, bukid. Sarap tumira pag itong sa ganitong lugar pag tumanda ka na. Ba, yung mga retired ka na. Ayos na ayos dito. Anong, anong sityo dyan, bro? Yan, yung lugar na yan. Kulakog pa. Sityo Kulakog pa rin to. Ito si Bro Darwin. <laughs> Si, siya yung tour guide natin dito. Tsaka ito si utol niya. Judas Villarreal. Yung nakikita nyo sa inyong mga screen yan, paki-support na rin. Judas Villarreal. <laughs> Ah. Hindi na kailangan gumawa ng kulungan. Dito na lang ano. <laughs> Diyan lang lalagay. Oh. Ah, sarap sa probinsya talaga. Tahimik. Tahimik. Yung mga ganyan lang, bro. Wow, ganda ng ano. Subukan ko kaya mag, magbabad-babad. Magbabad, maligo. Tapos meron pang mga malalaking bato dito. <laughs> Ligo tayo. Yun, lupit, oh. So dito, no? Wow.
Tawagan mo, maliit kayo.
Dito nga sa lugar na pinagliliguan namin ay nandito ang butas ng bato kung saan dito nakuha ang mga bareta ng ginto. Taong twenty twenty-three, isang grupo ng mga treasure hunter ang sumubok hanapin ang isa sa mga nakatagong ginto. Ang lugar na to na kabundukan ng Ragay Camarines Sur ay halos boundary na ng kabundukan ng Camarines Norte. Sinasabing maraming mga ginto ang nakatago sa lugar na ito. At yun ay naging usap-usapan sa matagal ng panahon. Sabi ng ilan, marami pa dito ang nakabaon.